Dito na gagamit yan.
Basta nangyari, ah, parang nagising na lang ako one day na sobrang, sobrang sakit. Ito po, so ano na mga two months na. Um, one month na rin ako nagpapa-acupuncture. Ah, regular naman ako talaga nagpapa-acupuncture. Pero ito kahit yung magganon ka lang, ah, pag igaganon ko yung inik ko, ah, so grabe po yung sakit, as in grabe.
May nararamdaman. Hmm.
Tapos ang, ah, alam mo yun, kirot, gnawing pain, ah, as in iba-ibang klaseng pain. Tapos nagiging
Meron kayo? T-shirt kayo?
wala po ako.
Maluwag ba yan? Okay.
Maluwag naman po siya.
Okay, sige.
May shorts din naman po.
Sige.
Tapos ngayon, um, medyo na-lessen kasi nagre-rehab. Pinarba, may rehab po ako. So, between rehab and ano, kaya lang, andyan pa rin. It's not as bad as before. Pero, yan pa rin po. Pag tulad ganyan lang, nagnanumb na siya.
Alam nyo kung bakit? Pag nakaganyan kayo?
Kayang-kaya ni Master yan.
Siyempre, mayroon tayong tinatawag na mga spinal nerve dyan. Ito, oh.
Sabi nga, cervical spondylosis.
Yan. May mga ano tayo dyan. Pag inipit mo yun, yung blood circulation ngayon, magnanam ka kasi yung blood circulation nako-compress.
Yeah.
So, kailangan yan, ma-decompress. Atake natin yan dito. Buhay.
Yan, kahit yung hatak sir ng hatak ng ganyan.
Ilang buwan yun ang nararamdaman yan?
Mga two months.
Two months na? Baka sa pagtulog nyo. Kaya,
Hindi, ah, palagay ko yung ano, yung nakaparating either buong araw hanggang gabi nasa computer, tapos nakaganon lang.
ano? Cervical discompression.
Ah, cervical, correct.
Relax na. Mm. One more. Relax. Mm.
Ah,
Mm. Tayo kayo saglit, ma'am. Pag gano'n, harap kayo ron. Okay, relax now. Okay, higa kayo patagilid.
para po dito.
Opo. Tanggalin po muna natin ito, ma'am, para mamaya komportable kayo.
Ah, okay. Sige.
Mamaya pagdapa nyo. Ganda ng sandals ni madam. <laughs> Okay.
Thank you.
Okay, game.
Tupi niyo to. Yun.
Straight.
Relax lang. Yeah, kabilang side.
Kabila po. Kabilang side side.
Aray! Hindi po ako makahiga ng ganitong posisyon.
Mamaya, mabilis lang to.
Ah.
Mamaya ulitin natin yan. Hindi ka pa makakahinga ng yan. Tapa kayo, ma'am.
Sakto niyo po yung mukha niyo sa butas.
Sige. Baba kayo konti, ma'am. Yung komportable kayo. Yeah. Komportable na kayo, ma'am.
Ako po.
Relax lang. Diba, pag masakit yung balakang, umaabot pa ganito hanggang legs.
Mm. Mm.
Kasi hanggang paa yung sciatic nerve.
Nam.
Kung makikita nyo sa anatomy ng puwet, ayan o, dito pa. Tingnan mo rito. Ayan o. Yan o. Sa puwet yan. Ayan, mga nerve na yan. Kaya para kang may numb, may kirot.
Hindi makadaloy yung dugo.
Oo.
Maayos.
Minsan pag tulog tayo, ay nakahiga tayo, namamanid yung mga paa natin. Pero pag nakakilos na tayo, kailangan ma-stretch lang kasi yan eh.
Ah.
Pag nakakilos na tayo, wala na.
Mm-hmm.
Nababago na yan, oh. Nakaka-round na yung ano, yung blood circulation natin.
Circulation.
Nagkakaroon lang naman ng problema sa ganyan kasi pag umiidad tayo, or sabihin natin medyo bata-bata pa tayo, pag nagbago na yung height ng disc, nako-compress na yung mga tinatawag na spinal nerve. Pag sa lumbar, yan yung tinatawag na sciatic nerve. Ma'am, tihaya ka, ma'am.
Aray. Aray.
Taas niyo po yung balakang niyo. Aakyat mo yung balakang mo.
Yung.
Lagyan na muna.
Sige po, hangin niyo po.
Kunti pa.
Okay.
Sige, relax ka lang muna.
Kasi oo natin yung height mo para tumangkad ka.
Hmm.
Dalawang kamay po dyan.
Pero five eight.
Uh,
Sige, diyan ka lang muna. Hinga ka lang muna ng maayos.
Dalawang kamay po. Yeah.
sa dibdib yan.
Tanggal yung mga numbness nyo. Okay, relax. Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna.
Yan ang
Yan yung pang-decompress.
Unan. Unan, unan. Ikan.
Sige, okay lang muna. Okay, diyan muna. Yan, yan.
Okay lang.
Ganito yan, ma'am. Yan yung ano.
Ganyan ba?
Pag meron pang natira one, ano, sir, uh, pag meron pang naramdaman nyo pa, sampitik pa, tanggal yan. Siyempre ngayon, sas, mas may experience nyo yung mas magaan, three to four days, kasi magsusubside pa yung ano nun eh. Ngayon pa lang siyang pinakawalan kasi marami ang nerve na yan dyan. Dito kasi, cervical ang may control sa kamay. Kaya pag ma, ano yung may tama itong ano mo, makakaramdam ko parang tingling, numb, ganun maramdam mo.
Yes. Sure.
Diyan ang maano.
And masakit, hindi ko alam kung ano yung position. I've been exercising uh, the last few.
three to four days, mas may experience mo yung mas maluwag, ma'am. Upo ka. Mamassage natin yan. Pag ano, baba niyo. Yan, diyan ka lang muna.
Pas gawin mo na.
Pasisingawin muna natin lahat yan.
Ano mo na lang para if ever yung schedule.
Yan.
Kasi mahirap mag-schedule. Kung hindi pa madala daw, balik ulit.
Sampitik na lang to. Medyo bago-bago pa lang naman to.
Mga kailan yung
Ilang beses na nga ako, nakailan na nga ako ng ano.
Monday ulit.
Monday, Monday ulit, available ka Monday ulit.
Mm, I have to make myself available.
Yeah. So, Monday, sure. Kailangan pa namin magpa...
Kasi
Hindi na, alam na namin yun. Basta nine A M ang bukas ang clinic, first come, first serve. Kaya maganda naman yung dating yung maaga.
Oh. Alas singko, alas singko, <laughs> nagising na.
five, four thirty ako nag-set.
Ano?
Mm,
Huwag na kayong bumalik.
siyempre, na the whole day hanggang gabi na naka, yan, nakaganon daw parati.
Yan. Ah. Sobrang luwag naman.
Todo ng massage yan ng caregiver ko, di pa rin ano.
Yan. Mag-aano lang kayo. Pag nagko-computer kayo, maglagay kayo ng oil, i-rub nyo yung kamay nyo. Kung nakakaramdam kayo ng parang carpal-carpals.
Oh.
Kasi, minsan, nakaano tayo sa computer, aabutan tayo ng pagkain, siyempre may ano, mababasa yan, bugbog. Kaya na, ano. Pero ang sagot doon, rub lang, rub lang.
Oo.
Okay? Tapos yung katawan nyo, maoobserbahan nyo na yan, three to four days, ba, nag-lessen na, kaunting-kaunti na lang.
Para
Pagbalik nyo sa Monday, doon nyo, doon nyo i-explain kung ano, kung ano nangyari.
Anong nangyari sa
Kasi doon pa lang magsusubside yan eh. Ngayon pa lang sa loob ng dalawang buwan, naipit.
Oo.
bulok?
Doon ma, doon nyo mararamdaman yung pagka, wag lang kayo maliligo today.
Oo.
three to four days, abangan nyo yung magandang result.
Pero bukas pwede naman yan.
Bukas na kayo maligo. O wag lang ngayon kasi, siyempre, tinraction ko kayo.
Bagong kunat, no?
Tinracking nyo.
Papasukin ng lamig yan.
Maaga pa. Mm.
Hmm. Okay? Yun lang.
Diba, aga pa naman
Pero kumusta naman yung ano?
Kano nga?
Yung pagka ganun po, dito kaagad yung I cannot, yung pag-look up.
O, ngayon, tingnan mo.
Yan. Meron po talaga siya.
Meron pa rito. Dito.
Mm, sa lower, lower, a little lower.
Dito.
Yan po. Oh, yes.
Ito, dito. Sige. Bigyan mo sure.
Sobrang ano po yan. Tapos yan na siya. Oh. Tapos, oh yeah.
Huwag na kayo. Hindi na, hindi na.
Eh, wag na lang muna risk it.
Huwag na.
Ayun.
Lingon kayo rito. Lingon sa kabila.
Maximum.
Angat.
Ah!
Angat. O, baba. Baba.
So, pag angat, diretso siya.
Straight, straight lang, straight lang. Kabila.
May lesser po, pero diyan po.
Lessen na.
Oh.
Yun nga, three to four days pag napahinga.
Mm.
Gaya ng sabi ko, nag-lessen na ngayon. Mas magle-lessen pa yan day by day. Kasi makakapag-circulate na na maayos. Wala na yung tinatawag na impingement.
Oh.
Impingement to the nerve. Pag nagkaroon na, pag naka, nakawala na yun sa tulong ng traction,
Impingement, yes.
Mapapahinga na yung nerve, wala na impingement, wala na yung ano. Okay?
Oo, kasi nung no mhm.
Yun ang ano nun eh, yun ang cervical decompression. Pag may decompression, automatic, pag na-compress tong disc na to, itong mga nerve na to, yung mag, magagano yan, yung impingement niya, mararamdaman mo yun.
Mm. Correct, tatamaan.
Parang yung kamay mo eh, may, may ground na <laughs> hindi mo malaman.
Oo,
Nag-exercise.